Yun, ang M M D A nagpatupad na ng N C A P starting sa Monday, May twenty-six. Let's go, nakapagpagas na tayo. Tayo pauwi na. Bumalik kasi ako dito sa U P A W ng mga kaobs. Kasi mali yung binigay na certification doon sa... Kaya bumalik po ako dito. Natenga tuloy yung papers ko na ano, na nag-apply kasi ako nung ano mga kaobs no, sa Meralco ng kuryente. Ngayon natenga yung papers ko dahil mali yung binigay na certification sa akin ng homeowners namin. Buisit talaga. Mag-iisang buwan na. Yung papel namin di pa nakarating sa engineering department ng San Mateo. Ngayon pinaloob ko dito ng mga kaobs kasi yung binigay niyang certification mali. Kaya ang nangyari, binalikan ko patuloy dito sa studio kasi dito yung opisina ng U P A W, yung sila yung namamahala doon sa mga nag-a-apply ng kuryente na walang titulo, yung rights lang. Ah, dadaan dito sa U P A W department. Ah, yun, pinuntahan ko. Eh, kailangan talaga ng soft copy para mabago. Hindi kaya ng picture, di kayang i-edit. Ay, naku naman talaga.
So weird.
Wala pa din sekretary sa presidente para pag may nangangailangan sana, di presidente yung mag-asikaso. Hinayupak talaga. Ay, nako. Sana nandun na yung pa-, yung papers ko sa engineering. Ma-C I na kami. Kasi pag na-C I na kami ng engineering ng mga kaobs, tapos okay na, ang next step nun, ano na, sa Meralco na. Eh di tuloy-tuloy na sana. Yun, natatagalan dahil sa ganun. Si misis naman, masakit yung paa. Ay, nako. Diyos ko naman talaga.
Ay naku, Diyos ko po, Marilo. Ito naman yung U P A W. May number naman ako sa kanila, di man lang ako tinawagan. Eh, nung time na nandun pa naman yung sekretary doon sa lugar namin. Sana ako na lang tinawagan para ako na lang yung pumunta doon at nagpagawa. Eh, ang ginawa niya, ang ginawa kasi ng U P A W, yung tinawagan na, yung tinawagan nila yung presidente namin. Ito naman yung presidente namin, hindi naman nagsabi sa akin. Ngayon po, kung di pa ako pumunta ng engineering at saka U P A W na nagpa-follow up sa five papers, kung di ko pa malaman na may mali.
Bakit ako naiiyak? My gosh!
Ayop naman talagang buhay yun, oh.
Putang ina mo, ginagawa.
Ilang beses na nakita doon sa lugar namin ng asawa ko, hindi man lang binanggit na alin ay may mali pala yung ano, yung certification na binigay ng sekretary. Hindi sana, nabago na agad. Kasi kung di ko pa pinuntahan kahapon no, mga ka-ops, at hindi ko pinaluab, <coughs> hindi ko pa nalaman na may mali pala yung certification na sinadmit ko. Dahil na nagkamali naman talaga yung sekretary. Bad trip. Natin kung paparahin tayo, tatabi tayo. Yan natin kung paparahin tayo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yun, hindi tayo pinara, pero nagminor tayo. Ngayon ang respeto. Kasi checkpoint yung mga kaps, no, anytime pwede ka nilang parahin or i-check, di ba? Kaya magminor lang tayo. Pag in case na paparahin tayo, edi makakahinto kaagad tayo. Yun lang. Alright.
A few moments later.
Yun, ang M M D A nagpatupad na ng N C A P starting sa Monday, May twenty-six. Pero tingnan mo naman dito sa may Philcoa, <clears throat> kulang-kulang yung road markings nila. Nagmamadali silang ipapatupad. Pero yung road marking nila wala pa sa ayos. Ay naku nga naman talaga. Nagmamadali. O, tingnan mo dito, walang road markings, di ba? Hayop talaga. O, walang road markings dito mga kaobs, mga kaangkas. Starting Monday, magpapatupad na po sila ng N C A P. O, walang road markings dito. Dito lang magkakaroon ulit ng road markings. Yan, dito.
Yan, kailangan dito lang talaga kayo sa motorcycle lane para hindi ka makatanggap ng medalya. <laughs> Alright. Tapos yung ano, overspeeding, makikita din nila yon. Yan, kaya ang takbo mo talaga dito, di bali mas mababa ka sa sixty. Yan, di pwedeng ganyan. Lumabas ka sa linya. Yan, di pwedeng ganyan. Kaya ngayon pa lang, lubos-lubosin nyo na yan. Pwede pa yan. O, itong kotse na to, nasa motorcycle lane, o, di ba? Pag ganyan, yari na yan. O, nakapula pa yan, pula na plaka. O, ibig sabihin, government yan. O, di ba? Ibig sabihin, makatanggap rin ng award yan.
Kung sino pa yung naglagay sa inyo, sa pwesto nyo, pagkatapos wala kayong pakialam!
Putang ina mo! Ang ingay mo! Hayop ka! Gago.
O, isa pa yun, o. Siguro, di pa alam niyan. Pero ngayon, lubos-lubosin nyo muna yan hanggang linggo. Yan. Pwede pa yan. Pero sa Monday, hindi na pwede yan. <laughs> Alright. Kasi ang tinakdang takbo lang dito ng mga kaobs, sixty. sixty lang. Hanggang sixty ka lang ng mga kaobs. sixty K P H lang. O, dito putol na naman. Wala na namang road markings. O, di ba? Dito na naman ulit magkakaroon. Ganyan sila. Nagmamadali.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pero yung mga road markings nila, ayaw mo nila munang ayusin bago ipatupad para hindi sila napupuna. Kaya napupuna yung M M D A eh. Nagmamadali, puro mga road markings nila kulang-kulang. O, kita mo yung jeep na to, matik to. O, nasa motorcycle lane na siya. Dapat doon na siya doon sa bandang kanan. O. Yan, pwede pa yan ganyan ngayon. Pwede pa yan. Yan, katulad yan, oh. Yan, na nasa labas ng motorcycle lane. Pwede pa yan. Sa Lunes, hindi na pwede yan, mga idol. O, tingnan mo yung road markings dito, oh, di ba? Ang talino. <laughs> Alright.
Yan kasi yung putol-putol na linya ng mga kabs. Ibig sabihin yan, pwede kang lumabas yan pa kanan. Yan. Kasi di naman siya nakasolid double lane. Di naman siya nakasolid na pintura. Kaya pag ganyan na putol-putol, pwede kang kumanan. Pero yung dyan sa kanan, papasok sa kaliwa, ayun ang hindi pwede. Lalo yung mga jeep na to. Yan, bawal sila. Yan, yan, katulad ng ganito, double solid lane. Yan, bawal yan. Tapos, tapos putol-putol, yan, ibig sabihin, pwede uli yan. Pwede kang kumanan, pwede ka rin lumabas pa kaliwa. O, katulad nitong minibus, tapos yung bus, di ba? Matik. Matik na yan. Pag ikaw naman motorcycle, uh, ano, nakamotor, lumabas ka lang dyan sa kunting linya mo, nahagip ka ng camera, patay ka dyan. Ayan, katulad ng bus na yan, no, pumasok. Matik yan. Violation na yan. Marami talaga madadali dito sa Lunes, sigurado yan. Yung di pa aware sa ano, hindi pa aware dun sa N C A P. Lalo di mahilig manood sa social media or sa balita, ah, yari. Yari talaga. Oh, itong jeep, itong ano na to, van. Violation na yan. Para iwas huli ka talaga, lalo na sa overspeeding. Mas maganda, mababa na lang sa sixty yung takbo mo para sure. <coughs> Sure na di ka makakatanggap or notice. <laughs> Alright.
Ano yung dating linya niya, ang gulo. O dati dyan nakalagay, ngayon dito bago. Yung road marking. Yan dito no mga kaus, pwede ka nang kumanan dito kasi nakaano naman yan eh. Putol-putol na linya yan, pwede yan. Kasi di naman siya naka-solid double lane. Kaya mga ganyan, pwede yan. Okay, so alright, basta sa Monday, May twenty-six, simula na yung N C A P ng M D A no mga kaangkas, mga kaus. Kaya ingat-ingat lang tayo. Sumunod lang tayo sa batas para iwas. Paggas muna tayo dito sa Petron. Medyo mura kasi ng piso dito no mga kabs kaysa dun sa San Mateo. Apat na bar pa naman tong ano natin. Itong gauge natin sa gasolina, kaya one hundred pwede na dito. Ayan, apat pa yan ay tatlo. one, two, three, tatlo pa. Kaya one hundred lang papagas natin. one hundred. Unleaded lang tayo ng mga kabs. Unleaded. Ayaw ah. Ayaw bumukas ah. Di ba malinis yung ano natin. Sa gas, malinis. Para walang dumi gano'ng papasok. one hundred unleaded. one hundred. Oh, di ba puno one hundred. Pagas na tayo para at least anytime pwede man, pwede tayo anytime na babiyahe tayo sa malayo, naka full tank na tayo. Kahit wala tayong pasok bukas. Si bukas day off natin ng mga kaps, wala tayong pasok. Monday, oh, Sunday. Sunday yung day off natin kaya tayong pasok bukas. Waiting lang natin yung ano natin, card. Malaking bagay din yung card dito sa ano no mga kabs, sa Petron. Kasi pag naipon mo, pwede mo siyang gamitin panggas, eh, ano, panggas din.
Thank you. Check natin yung pangalan. Kung tama. Let's go, nakapagpagas na tayo. Tayo pauwi na. Okay, nandito na tayo sa bahay. Ay, di tayo bate. Tumawag ako kasi na, ayaw mo sagutin. Bate ba tayo? <clears throat> Bate tayo, hindi. O, hindi tayo bate. Sige, huwag mo kausapin. Hindi pala tayo bate eh. O, bate tayo, hindi. O, kiss mo, papa. Flying kiss yun eh. Flying kiss nga yung gusto ko kiss. O, sige, halika na. Sige, kiss papa. Hmm, kiss na papa. Hmm, kabila. Kabila. Ah. Ano yung kinakain mo? Ano yan? Sino bigay? Mama? Si Mami?
Pabili po.
Ano, may bibili rin. Tingi. Tingi, Papa. Very good. Thank you.